Good morning mga kababayan. Yet wala pa wala pa tayong ano, trabaho doon sa bahay ng magka, magkakapatid. Si ano, Holy Week.
Yun.
At papasyal ko muna kayo mga kababayan sa aming aming bukid, bukid namin mga kababayan.
Lulit. Bukat pa.
Yung kinalakihan kong lugar. Tinitirahan namin dati.
Di abisa.
Ayan, tara mga kababayan. Ayan o mga kababayan. Dating palayan po yan, ngayon ay hindi na, tinaniman na, na ng mga lubi.
Kaya pa. Dito pa.
Yung mga niyog. Kasi nasira na yung dam na pinagkunan ng tubig dito.
Hindi yan.
Ayan. Kami dadaan. At pupunta kami ngayon sa aming bukid at may dala akong tahop. Kasi may manok pa daw doon si mama na kunti.
Kaya,
Ito ang ipapakain natin mga kababayan.
dito na yan.
Yan mga kababayan, at narito na po ako sa aming munting lupa. Ayan. Ito yung lupa namin mga kababayan.
Papa, Umban pa.
Ano na po, naro, malinis po ngayon dahil inisprihan.
Papa, nunit pa.
At ano mga kababayan, mainit ang panahon kaya hindi tumubo yung mga damo. Yan.
Mataya ma.
Ito yung aming lupa na minana pa namin sa aming mga magulang, yung papa ko.
Tayama. Tayama. Gulang.
Ayan. At ito po yung puntod ng uh, kapatid ko, pamangkin at yung kay papa. At napakalinis na po dito. Ah, tawag noon, sinunog yung mga patay na damo. Ayan, at kita nyo yan dyan, yung may puno na
Papa am.
nangka. Dyan talaga yung unang bahay namin mga kababayan.
Saya pa.
Dito po talaga ako
Saya. Pa.
lumaki kasi sa Bansalan po ako isinilang mga kababayan.
Saya pa. Saya pa.
Tapos lumipat kami dito kasi nung unang panahon ay ano pa dito mga kababayan, napaka, anong tawag noon, napakagulo. Napakagulo po nung dati pa dito, nung unang panahon. Dito talaga yung bahay namin. Dito sa bandang Dito talaga yung bahay namin mga kababayan. At ito po, ito po yung tinirikan ng bahay namin dati. At wala nang makikita na bakas kasi matagal na po kaming
Apa tayo? Pa. Pa. Dito pa.
hindi tumira dito. Kasi nung una napakadelikado po dito mga kababayan.
Tayo ma. Tayo ma.
Lalo na't wala kaming kapitbahay.
Tayo ma.
Pakalayo nung kapitbahay. Ayan. Kaya umalis kami dito at doon na lang kami sa village. Nagpatayo ng bahay, yung bahay ni mama ngayon. Tinirhan niya mga kababayan. At talagang napaka tahimik po dito. Nung dati nga, ang dami naming ano dito mga kababayan, may kambing, may pabo, ang dami naming manok, at saka ang may mga baboy din kami mga kababayan. Paglipat namin doon, ah, hindi na po kami nakapag-alaga kasi bawal po doon yung mag-alaga na marami na pong bahay. Dito dati yung biik namin, yung mga baboy namin ay hindi na tinatalian. Ano na lang, parang tawag doon, gipasagdan na lang mga kababayan, pinabayaan lang namin na magpagala-gala dito sa aming area. Ayan, at pakatanda na po ng mga niyog namin. At may kahoy kami na mulabi mga kababayan, yung sa Bisaya, tugas. Ayan, napakataas. Napakataas po ng kahoy mga kababayan. At mahal po ang palit ang presyo nito. Pero hindi namin to ibibinta. Palalakihin muna namin mga kababayan kasi yung bahay ng mama ko ay sirang-sira na. Baka darating yung panahon magkaroon tayo ng pira, baka mapaayos natin. Ito yung gagamitin natin. Ayan o, malaki na po yan. At ano, at na, mayroon pa doon tugas din yung mulabi. Ayan, may dalawa doon na kasing laki po nito at napakataas.
Ano?
Kita natin yung taas mga kababayan.
Choco. Choco.
Po mga kababayan, no?
Oh.
Napakataas po niyan.
Ato, mama.
Kung sa video ay
Ato, mama.
ano lang, mababa lang, pero napakataas po sa personal mga kababayan. At may ano din kami, may puno din kami na lawaan, yung tinatawag na lawaan.
Mama.
Nandun, no? Yan na puno niya, no? Yan yung, uh, yan, no? Ayan, malayo po kasi. Zoom natin mga kababayan. Ayan, napakalaki po niyan mga kababayan. Ayan, yung natitira sa ano pa, nung Hindi pa na-develop ang lupa na ito. Kung yung lasang pa mga kababayan, yan po na kahoy yung ang natitira dito sa lupa namin. Napakatagal na po yan na kahoy. Parang hindi pa kami, ang may-ari siguro ng lupa na ito ay nandyan na yan. Talagang napakatagal na yan na kahoy. Napakalaki na po yan ng puno. At, ayan, tour ko muna kayo mga kababayan sa parang ano na din, parang nakapunta na rin kayo dito sa aming lugar. Ayan, sa manonood, sa makapanood ng video na ito. Ayan. At ayan po, yung isang, ah, dalawang mulabi, yung isa katabi niya ay maliit. At saka yung isa ay napakalaki. Napakalaki na at napakataas pa. Ayan. Marami na po yung makukuha kapag ano na, pin-, pinaputol natin. Marami na yung magagamit. Ayan po. Ayan, napakataas po at hindi po siya baluktot. Napaka-straight at may isa din doong Gmelina. Ayan, napakalaki din. Ayan, marami pa kaming mga punong kahoy na malalaki dito. Ayan. Yan po nakita dyan. Yan po yung uh, sagingan. Yung saging ng unang kapatid ko. Ayan, napakalaki po yan ng ano niya, sagingan hanggang doon yan sa itaas.
Sangkin. Sangkin.
Ayan, napakalaki po.
Sangkin.
Yan po yung mga tanim sa lupa namin at may mga saging na dyan na bago lang tinanim kaso hindi nalinisan. Kaya nagkaganyan. Kababayan, at ano na kasi itong lupa namin dito, napakarami ng bato.
Sangkin.
Hindi na mabubuhay pa naman yung mais pag itatanim, pero
Buhay, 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 mama, ba,
kailangan na ng mga fertilizer. Hindi katulad nung ano pa dati nga hindi na kailangan na mag-abuno para tumubo yung mais.
dati,
Ayan o.
yang,
Yung sama ko si Baringay. Ayan, at may puno din kaming mahogany. Ayan o, napakalaki din.
yang, yang,
Laki na din yung puno ng mahogany at may marami pa doon. Kaso ang, nagt ang nagtatanim doon yung kapatid ko na yung nauna kong kapatid.
yang,
Ayun. Napakarami dyan, naka ano yan.
yang,
Nasa gilid ng sap sa ilog.
yang kak ma,
Ayan mga kababayan.
Mayang ka.
At
Kuha yung
dyan, puro na na yung mga mangga. Mangga na yung mga tanim dyan sa bandang dyan. Ayan mga kababayan. At ito, sayang to. Kapag tirahan pa sana to, kaso yung nagkukupra yung kapatid ko. Eh ano na, hindi na binalatan.
Ay, ma.
Ma, ano pa to, mabinta pa sana tong bao niya. Ah, yung bagul. Oh.
Bagus ma.
Yan, sayang mga, yung iba sinunog na. Baka mapamahayan pa ito ng ahas. Susunugin to ni mama mga kababayan. Kasi baka dito pa yung tumira yung yung mga banakon, yung king cobra. At bukas, trabaho na po kami ulit doon sa bahay ng magkakapatid. Ayan, matagal po tayong walang upload. Ilang araw. Mga kababayan, at kami uuwi na. Kasi mainit na po yung araw. Ayan o, napakainit po dito ngayon. O, sila siya, hagbong. Uwi na po kami mga kababayan kasi hindi pa kami nag-almusal. Ayan. At bukas, umpisa na din kami mag, ano, magtrabaho na kami ulit. Babalik na po kami sa pagtatrabaho doon sa magkakapatid. Ayan. Sana ay matapos natin ng ano yon, ng isang buwan. Ayan. Mga kababayan. At eh, sungay-sungay man si John Reed. Yan. Grabe mga kababayan, napakatuyo ang napakatuyo ng lupa. Saka halos lahat namamatay yung damo. Dahil napakalakas ng init dito mga kababayan sa amin. Napakalakas po ng ano dito, init. Yan. Araw-araw talaga kami ma araw-araw talaga kaming naglalakad dito noon ng mga kapatid ko tungo doon sa paaralan. At kung umuulan, maaga kaming pinauwi ng mga ano namin, yung maestra, kasi baka magbaha. Kasi itong ilog namin malakas po ito sa magbaha mga kababayan.